Is uh, ang gaano ka-challenging ang pagpapalaki ng mga teenager.
Yes. Sa panahon ng social media, eh, ano.
Ah, yes, yes. Very challenging as compared to sa mga panahon na namin, no?
Oo.
Na kami ay mga teenager din noon. Siyempre, nandyan yung mga rebellious period, di ba, ng mga teenager. Pero iba na ngayon eh. Parang masyadong um, malawak yung kanilang ah, mga pananaw. Nung ah, kami ay teenager, limited lang siyempre sa mga ah, nangyayari sa bahay, nangyayari sa school, nangyayari sa mga kaibigan.
Oo.
Pero ngayon parang sila, they're so informed about uh, what's happening in the world, no?
Mm. Parang mas alam pa nila, no?
Woke na woke.
Oo, so uh, syempre, kailangan mong uh, unawain din na minsan kailangan nilang maging uh, vocal about some issues. Tapos kung ayaw nila, ayaw nila talaga.
Hindi mo mapilit, ano?
Hindi pwedeng pilitin.
May sarili silang stand.
May sarili silang stand.
Oo.
Matalino eh.
Oh, iba na ngayon. Parang empowered na ngayon ang mga kabataan as compared to before.
Yeah.
Which, uh, ano, adjust lang.
So, papaano mo na?
Adjust, adjust lang. Kasi ang kami, uh, we try to uh, understand yung mga uh, pinanggagalingan ng mga anak namin para at least magkaroon ng balance sa bahay. Kasi pag nagkaroon ng, ng resistance, hindi rin maganda yon sa pamilya.
Ah.
So, kailangan mag-catch up ka rin kung ano yung mga interest ng mga anak mo, ano yung ah, mga influences nila. Kailangan maintindihan mo rin yon para ah, pag nagkwentuhan kayo, kaya mo makarelate doon sa mga pinag-uusapan.
At saka pag mag hindi ka gusto sa sinasabi niya, meron kang reason, meron kang ah, back up, di ba?
Oo. Meron, meron. Kaya mo makipag-usap kesa yung nanggagaling ka sa isang lugar na ang layo-layo doon sa anak mo.
Diskusyon o whatever. Correct.
Kailangan mag-meet kayo at some point para magkaintindihan kayong dalawa.
Do you share the same, okay.
Same. Uh, we make it an, an effort to know their world. Whether it's manga, whether it's basketball. Kasi anak namin ganun eh. Ang dami, ano, very varied yung kanilang mga interest. So kung ano yung interest niya, inaalam. Cosplayer ang dalawa namin anak. So inaalam namin yung mundo ng cosplay.
Oh.
Sino yung kino-costume mo na yan? Cartoons ba yan? Manga ba yan? Ganun, anime ba yan? Ganon.
Hindi naman sila nagagalit pag nag, ah, oo.
Ah, hindi. Very open. So, yun ang maganda sa mga anak namin. Ask them a question, they will answer. Kasi matalino, they, they don't hold back in expressing their thoughts.
Oh.
So kami, we encourage that. Kung open communication, kahit magkakaiba kami ng generation, tinatry namin na intindihin yung mundo nila. Sila rin, at the same time, pinapaintindi din namin yung mundo namin ni Papu sa kanilang dalawa.
Tama naman.
Ganon. Diba?
So, yung next question eh,
Eh, yung sa lucrative ba yung pagbablog? Sa pagbablog kasi, ah, syempre, pag ah, naging ah, successful ka dyan, lucrative siya.
Ah, marami tayong mga kabataan na hindi naman sila mga <laughs> celebrities, pero ang yayaman nila, <laughs> nalalaki na kinikita nila sa Facebook, sa YouTube.
Oo.
Yeah.
It's it's nice na nabibigyan sila ng opportunity na gano'n. Marami dyan na mga maralita lang noon, pero ngayon eh, may mga kaya na. Di ba? Hindi na kinakailangan na magpakahirap para lamang buhayin ang kanilang pamilya. Ang laki-laki ng tulong sa sa ating lahat niyan.
Pero hindi lahat siniswerte.
Oh, hindi rin naman lahat siniswerte at uh, pero kung uh, ako tatanungin, uh, ang mas importante sa akin yung may control ako dun sa content ko.
Yes.
Kumbaga, wala akong parang uh, pinagsisilbihan na kahit sino. I'm, I'm the master of my own content. Walang nakikialam, wala yung sabi, ba't in-interview mo si ganyan? Nagagalit si ganito eh.
Oh.
O dapat kunin mo rin yung side ni ganyan. Uh, o kaya ay, uh, oo, ayoko wag ko mag-interview niyan.
Wala kang bossing na pagpapaalaman pa.
Hindi, hindi, hindi panonoorin niyan dito ka sa isa. Walang ganon. So ang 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 talagang ano, pinaka gusto ko dito sa ano sa sa bilang content creator is I'm able to produce, uh, uh, direct and choose my own interviews.
Oo.
Yun.
Paano yung process ng pre-selection? No? Paano mo sila pin... Eto, alam pag ngayon, pag may mga mat- old na star, mga sexy stars, mga, ay, interview ni Julius, next na yan, mga gano'n.
<laughs> Oo.
May gano'n ka ng image. <laughs>
Kasi nga, parang sila yung mga unsung heroes.
Yes.
Uh, at some point, nakatulong din naman sila sa ano eh, sa industriya natin.
Mm.
But sadly, marami sa kanila ang hindi na nabibigyan ng mga opportunities.
Mm.
Uh, kaya siguro gusto ko rin gawing daan yung aking vlog para mabigyan sila uli ng chance. In the event na nangailangan ng mga artista, o ba, pwede nila i-consider yung mga artistang ini-interview ko kasi napaka-talented pa rin naman nila. Saka ang uh, nagiging problema, syempre, yung sustainability ng kanilang finances.
Oh.
Marami sa kanila ang mga may sakit na. So ginagamit kong uh, venue yung ano ko, yung content ko para ma-reach, maka-reach out sila sa public.
Plat. In, and in fairness, marami kang na-interview doon na nagkaroon ng trabaho uli sa showbiz.
Yes, oo.
Nabigyan uli ng chance, di ba?
Taas-taas.
Si, si Whitney, di ba?
Sita, Sita, Whitney Tyson, sino pa ba?
Mm-mm. Deborah Sun, di ba?
Uh, si Deborah. So marami rin naman na, na natutulungan. Saka higit sa lahat, yung makikita pa rin sila ng mga tao na, uy, andyan pa rin pala sila. O, ganun pala itsura niya, maganda pa rin pala siya.
Oo.
Yung mga ganon.
So, unsung heroes and fallen angels
Pero yun talaga, oo, unsung hero, oo.
Yes.
actually.
Mag-
Pero yun talaga naisip mo, June, yung magbablog ako, gusto ko yung mga, hindi naman,
Hindi naman, it, it just happened along the way. Kasi pag nagba-vlog ka naman, ano eh, lagi kang in search of yung ano mo eh, yung uh, pinaka core competency ng ano mo eh, ng vlog mo eh.
content mo. Ah, okay.
Doon sa direksyon na yun napupunta eh.
Kasi yung pandemic, puro siya sneakers eh.
Oh, iba yung content ko noon.
Kasi sneakers ang content niya nun.
Ah, oo, oo nga, nakikita ko nagsa abroad pa, di ba?
I was I was searching for ano.
Punta kayo ng mga sapatos.
Ako naman, Julie, ang aking uh, vlog, kasi back to back kami, no? Ito yung vlog ko.
Oo nga.
It's Very personal. Christine Babao's channel, I started it out talaga as a diary of my life. Kaya dati umpisa nito, Christine Babao's Chronicles eh. Diary siya ng buhay ko. So unlike kay Julius, more of siya yung nagpo-profile sa mga artista. Like ito, uh, lately, gumawa ko ng vlog tribute to my mom in honor of my mom na may dementia na.
Oh.
So since it's very personal, shinare ko yung journey ko ng anak na may nanay na dementia. Nagulat ako sa reaction ng mga tao sa comment section na ang dami pala talaga nakaka-relate dahil meron na rin sila mga magulang o lola na either pumanaw na pero nagka-dementia o yung ngayong may dementia o yung hindi nila alam ito pala yung symptoms ng dementia.
Hindi. Ay, sakit na pala. Oh.
Kasi in-interview ko mismo yung doktor ng nanay ko. So yun naman yung kaiba ng vlog namin ni Jules sa akin, mas very personal.
Correct, oo.
Kasi someday, kung ako'y magkakademensya, baka itong vlog ang magpapaalala sa akin kung anong klaseng buhay meron kami.
Pinag-usapan niyo ba yan? Na kailangan magkaiba tayo ng content?
Sino ako.
Hindi naman, hindi naman. Minsan nga, ano, nag-ano rin kami, nag, uh, kunyari, meron ako in-interview, iba naman yung kanyang angulo dun sa tao na yon,
What is close lang to my heart.
Mm-mm.
gano'n.
Ah, example, si Coca Nicolas.
Si Bo- Joey De Leon, di ba?
Coca Nicolas, in-interview niya. Tapos, uh, yung in-interview ko si Coca, minake over ko siya. Kasi in-interview niya si Coca, hindi nakaayos si Coca eh. Talagang walang kaayos-ayos. So, yung first time ko na-meet si Coca, dun ko na-realize, gusto pala niya magkapustiso. So, ito na, part two na na.
Oh. So, ang galing, ano? Para extension, no?
Part, so, inano
Complimenting.
<laughs>
niya, in-interview niya, part two, pinaano ko siya,
Oo.
Pinapos.
pinalagyan ng pustiso para makabalik siya sa showbiz.
Di, ang ganda na. Ang galing. So, kay Tintin, more on ano talaga siya, extension ng ano. Hindi naman. Nagkakataon lang.
Karugtong.
No, nagkaka, nagkaka, nagkakaganon minsan.
Karugtong. Mm-hmm.
Basta may, may dugtong.
May dugtong.
Basta magandang dugtungan, oo.
Connect. Oo. Importante may connection eh.
Yeah. Like kay Deborah, di ba?
Yeah.
Wala siyang bahay.
Oo.
Oh, tapos minake over nyo yung bahay, yung condo, di ba?
So, yun. Ganun yung collab namin.
Ang dami nanood nun, in fairness sa'yo.
Oo, thank
Diba?
Oh, next, teka muna. Feeling nila, ang yaman-yaman nyo na because of your vlogs.
Hindi naman, <laughs> hindi naman, hindi naman because of the vlog. Yung vlogs niya ngayon lang yan eh. Pero yung, yung ano talaga, yung uh, pagsasave ng pera, pag-i-invest sa mga tamang investment. Like ako, uh, nag-invest ako sa art. So, oo, noon naman, hindi naman namin ini-expect na magandang investment siya.
Daming paintings, mamahalin. <laughs> Dahil gusto mo lang eh, di ba?
It was just a passion, ano, passion for me. Passion ko ang collecting. Pero eventually, tumaas yung mga prices ng mga paintings na yun.
Binibili sa'yo?
Uh, minsan, nag-unload ako kapag kailangan. Kunyari, nag, pag nagpapagawa kami ng house, ah,
Oh. Yun doon ako, in, instead of yung ba, sa savings sa bangko.
oo, uh, isis na uutang ako, doon na lang, doon, doon na magbebenta ako ng artwork.
Ang galing. Oo.
Saka may mga times na talagang uh, naging uh, problema yung ano, yung finances, especially when nag-shutdown yung A B S.
A B S, diba?
Nag-close.
Affected talaga kayo.
I, I, uh, we were in the dark. Ano ba mangyayari dito sa A B S? Ano ba? Mawawalan ba kami ng trabaho? Tapos nung kinakausap na kami na parang salary cut, mga gano'n, mga pay cut. Yun na, medyo nag-isip-isip na ako. Sabi ko, I need to unload, uh, some paintings para maisalba ko yung, ano, yung mga properties namin. Like yung bahay namin, niloan ko yun eh.
Ah, kasi niloko. Y- yan yung malaking bahay, di ba?
Uh, uh, and then I sold uh, two, uh, ma-, ma-, mga ilang paintings din to pay for my debts.
How many?
Hindi ko matandaan eh. Basta nakapagbenta ako ng mga paintings.
Less than ten.
Oo. Basta ang storya ng buhay namin, laging it's always the paintings that save us. Yun.
Wow.
Parang, uh, when times na kailangan talaga ng need na, ano, nasa, ano kami, kay, yung kumbaga mahirap na lagay, yung mga painting na yun ang nagliligtas sa amin.
Pinakamahal na nabenta?
Hindi ko maalala, pero mata-, mataas yun.
Mil, five million, ten million.
Baka sa, mga ilang million siguro. Pa-, para, ano, at least na, nabayaran namin yung utang namin.
Wala, wala, zero loan kami.
Grabe, walang, mabilis naman magbenta.
Zero loan.
Ah. Pag,
Mabilis kasi, especially when you're in that world na, yung tipong nandun na kami sa mundo na konektado kami sa mga
Depende sa artist.
ah, collectors din, oo.
sa mga art collectors, sa mga artists, madali na yun.
Eh, si, si Tintin, paano ba ang budgeting sa bahay?
Siya is magaling ako sa kanya.
Ah!
<laughs> Natuto siya sa akin nung binata pa siya.
Ah.
Dahil ano, breadwinner ako, di ba?
Oh, yeah.
So, uh, college pa lang ako.
So,
High school pa lang pala ako. Ako na yung nagpaaral sa sarili ko.
marunong.
Tapos, ang dami kong racket. Racket, di ba? Whether uh, sa T V commercial or extra-extra sa pelikula, benta-benta ng kung ano-ano. Kahit ano nga, kaya ko ibenta.
Bye. <laughs> Kaya siguro na Yes!
<laughs> Tapos nagbabazar kami, alam mo yun, di ba? Oh, nagbabazar kami.
Oo.
That time, di naman maano si Papa sa business eh, dati.
Talagang ano, collect lang ako ng collect ng art.
Ano lang siya, buy.
Gastos siya.
Siya yung
<laughs>
Buy, buy ng buy.
gastos buy. Pero yung binibili naman niya, investment. Yun naman ang tinuro niya sa akin.
Buy ng sasakyan, buy ng ano.
Mag-invest art. Kasi ako noon, ang ininvestan ko, yung traditional lupa, ganyan, condo, ganyan.
Bakit mag-iba ba kayo ng investments?
Magkaiba. A- ako kasi traditional eh.
Nung una, nung una.
Lupa, condo, ganyan, alahas. Siya, art. So siya yung nagturo sa akin, mag-invest ka din sa art. So meron din akong investment sa sa art.
Marunong ka na rin niya sa Taray, kasya pa ba sa bahay?
Hindi na. <laughs> Yes, nasa, nasa floor.
<laughs> Saan ilalagay?
<laughs>
Wala, naka, ano, nakatago na iba.
Diyos ko, sa dami. Oh, more or less,
Nakatago na.
<laughs>
sila na.
More than,
Ay, di ko mabilang.
Kasi si Goma eh, nung pinunta
Dami.
dami.
ako sa Ormoc, pinamigay niya rin sa mga museum sa Ormoc, doon daw niya dinala yung ibang mga...
Ayun naman din yung aming future.
Ah,
Really. Uh, parang as part of our retirement or legacy, whatever, uh, hopefully magkaroon kami ng budget to build a sm- kahit small museum. So, the, kasi art is meant to be ano, seen by others, not just a few people. So, in a museum, makikita na mas maraming tao.
mas marami. Tama.
Pero syempre, that requires budget.
Tama.
Mag-budget tayo. So,
Tama, tama.
Nag-start na ba?
hopefully, magkaroon ng budget for a museum.
Kailan niya?
Wala pa.
Bago kami mamatay. <laughs>
Matagal-tagal pa yun.
Ah, grabe.
Bata pa kami. <laughs>
Oh, last, oh, last na, any words would you, would you like to share with us?
Um, paano ba?
Lalo na sa vlogging kasi kayo talaga yung mag-asawang very active eh.
Ito lang, papakita ko lang si Julie. Ito si Coca ngayon, no?
Ang ganda ni Coca.
Minake-over ko. Pina-makeover ko siya. Hindi ganyan yung itsura nung in-interview siya ni Julius. Pero wait, there's more. Yan. Ayan na yung dentista na magagawa ng dentures niya. So sa third part, the sponsor, sa third part, makita may ngipin na si Coca.
Ah, okay. In-sponsor din.
And hopefully, oo, nagkabit na.
Ah, so may third part.
Kasi it takes time para magawa yung pustiso.
Yes, oo.
Pag nakabit na yon, ang ganda ni Coca. As in, baka magkaroon na ulit siya ng project.
Pwede na.
Kasi mad- madideliver niya na yung lines, di ba? Ang hirap mag-deliver ng lines pag walang ngipin.
Mm. Nawala na. Pero ang ganda nung araw yun.
Pero, di ba?